Ang unang aswang ng Antique ay galing nga ba sa bayang ito?
Timo nga banhawun na tana ang mga namatay na nga to kag sa Easter Sunday, babanhawun na.
Nung pagtingin ko, kita ko yung ano niya, wala siyang ilong, walang bibig. Nakita ko mata, pulang-pula.
Andito tayo sa bayan ng Dao, Antique, kung saan nag-umpisa ang kwento ni Felicidad. Panoorin hanggang dulo kung makakahuli nga ba ang Haunted PH ng aswang.
Pumunta na nga kami sa bayan ng Dao upang mag-imbestiga patungkol kay Felicidad. Una namin pinuntahan ang munisipyo ng Tobias Fornier o Dao.
Ayun mga ka-haunted, nandito tayo sa munisipyo. Okay. Ano nga first name mo, sir?
Ernie.
Anong office, Sir Ernie?
Mayor's Office.
Mayor's Office gid.
Mayor's Office.
I'm Jessa. Si Felicidad is, ang narinig ko lang sa kanya is yung famous na yung bagoong, yung apo niya na kinip niya at saka ginawang bagoong.
Ma'am Jen, taga dito ka talaga sa Dao. Anong mga narinig-rinig mo about kay Felicidad?
Batian ko lang man nga mga istorya nga, pero wara ko gapati.
Na aswang siya.
Oo.
Hindi man ito patungkol kay Felicidad, pero may nakakatakot na kwento ang ibabahagi si Kuya Ernie.
Ako nga pala si Ernie Aspuria. Nandito ako sa Antique, pero hindi ako taga Antique. Asawa ko taga Antique. Share ko lang yung experience dito sa Dao, sa Barangay Villaflor. Ang karanasan ko dyan is nung gabing hindi ako makatulog. Dahil sa mga naririnig ko, kung ano-ano, lumabas ako ng gabi kaya may naririnig akong baboy. Pero wala namang baboy dun sa palibot namin yung paglabas ko. Kalagitnaan pa lang ng taramnan, may nakita akong manok na ang laki. Sing taas ng tricycle. Parang malaki pa sa tricycle. Kaya tinignan ko, sabi ko wala naman ganong kalaking manok sa amin. Tsaka walang ganong manok na nag-aalaga ng ganon. Gusto kong lapitan, pero may napansin ako sa gilid na itim. Hindi ko muna siya pinansin.
Mhm.
Gusto kong lapitan yung manok para maano ko kung ostrich ba o ano yun.
Ganun kalaki.
Ganon kalaki talaga.
Ostrich. Pusa.
O, sabi ko, paglapit ko, siguro mga dalawang hakbang na lang,
Ano yun?
Hmm.
nagulat ako ng biglang lumingon yung manok. Pero itsura niya daw palaka. Ang laki ng bibig. Itsurang palaka talaga.
What the heck?
Well, doon ako na ano, sabi ko, napatingin na lang ako sa baba. Sabi ko, mauli na nga lang ako. Habang papuli ako, tatlong hakbang, nakita ko na yung ano, yung kulay itim na hindi ko alam kung anong klaseng nilalang to. Basta nakita ko kulay itim na mahabang mabayo.
Parang ano, parang saya.
Parang saya, pero nung pagtingin ko, kita ko yung ano niya, wala siyang ilong, walang bibig. Nakita ko mata, pulang-pula.
So, Nay, si Felicidad is hindi gid man taga ridya, hindi talaga taga Dao.
Taga-Dao man pero sa bukid
Ah, taga Dao. Pero sa bukid.
sa Portillo.
Porpilio. Tapos yung husband niya is taga amo ra galing pangayaw diya kanaton.
Taga.
Taga Capiz. Okay.
Sa may crossing pa Katuogan ang balay ni Felicidad.
Crossing Katuogan.
Oh, ito, may Palawan, nakita mo to?
Oo.
Palawan.
Oh.
Tapos,
Batuo. Diretso na Katuogan.
Ayun ka-haunted, so pupuntahan natin yung lugar kung saan nahuli itong si Felicidad na nagtatago ng katawan ng kanya mismong mga kamag-anak.
So yun mga ka-haunted, nandito tayo sa may gilid ng dating bahay ni Felicidad. So may nakausap tayo dito na si nanay na sasamahan nila tayo para maghanap pa ng mga tao talaga na kasagsagan ni Felicidad eh. Parang saksi ba talaga?
Norma nga sa Roca ang mother kang or Black Beach Resort.
Opo. <laughs> Hindi, sige.
Eh, okay lang, si nanay lang.
Kayo lang po ang umupo, Nay.
Man mo best friend gid kami karamo ni Felicidad.
Haka-haka, opo.
Best friend gid kami karamo ni Felicidad.
Mga ka-hunted, andito tayo sa isang undisclosed location dito sa Antique. At gagawin natin ang Aswang Challenge. At sa challenge na ito, titignan natin kung lalapitan tayo ng aswang sa gitna ng palayan.
Para sa ating aswang Challenge, pupunta sa gitna ng taniman si David at hihintayin kung merong aswang na darating o aatake sa kanya.
Isi-set up natin ating mga gamit at uunahin natin si David para sa solo challenge. Sa ngayon, sosurrender na ni David ang lahat ng kanyang mga panangga.
Ito po, surrender ko na po. Mga ka-haunted, meron po tayong dalang lana na kapag lumapit na yung mga aswang, kumukulo raw ito at saka maapaw sa kanyang sisidlan.
So dito ka sa gitna, Kas.
Oh.
Okay ka na dito, na pwesto?
Okay na ako dito.
Iwan ka dito. Tapos medyo lalayo kami. Iiwan lang natin yung night vision. Haunted David, anong i-expect natin? Anong i-expect ng mga ka-haunted natin na makikita?
Siguro hindi natin alam, baka may lumapit or bumula itong ating lana. Tignan lang natin kung anong mamaya mangyayari.
Puro gina ang mga patay gina dyan sa dalom ka balay gina. Ti.
Best friend gali ni Nanay Norm si Felicidad.
Best friend din.
So,
Best friend kami kato kalyat niya na akong gagto. Palay-halay gini ako dyan kara kisa. Ang may bahay na yan ay. Ako na ara dan kara.
mga articles na nababasa namin, yung limang family members na yon, she kept them, nagkasakit, namatay, and then she kept them under her roof.
Gasto.
And then what she did was actually, sabi niya, kaya ko silang buhayin
Buhayin.
Ay, correct ra. Amura ang nagagawa nga istorya nanda.
pagdating ng Easter Sunday.
Dan, pagkabanhaw, ibanhawon
Semana Santa.
Pagkabanhaw.
nanda ang tatlo ka patay kato.
Nadura gid mata na sa prisuan after 5 days nga nakulong.
May bali-balita.
Ura ah.
Wala.
Nadura ka na tana.
Ura ah, gindara to ka nga bombo radyo ah. Mga tao man lang ra nga kuon may mga lanahan, ura man to.
Tapos after katunay,
Pero na as your best, kato sabi mo medyo talagang nagsasama kayo, may mga times na magkasama, and then sabi mo nga best friend mo pa. Ano yung mga ano po yung mga karakter niya na hindi niyo rin makakalimutan na ano?
Wala, normal nga taong bahay ito.
Going back history, mag-asawa pumunta dito, nagrenta sa lupa ni
nag-rent.
Diyan, balay lang.
Moscoso. Oo. Balay. And then after that nag-business siya ng tela.
May negosyo nga daan.
So nagbebenta siya ng tela. Paano siya na nagbebenta siya ng ginamos? Nay, totoo ba 'yon? Nagbebenta siyang ginamos noon?
Na amo ra, wara natin, hindi gid ako makahambal kara nga tuod ay wara takon kita ka ginamos na dyan mo.
Hmm.
Ah, so do ano eh.
Ay kun tuod kun may ginamos riyan ang anang tiya eh. Anang tiya kato nga laon nga nagapamaligya ka tabako bala kara ga.
Ah, ti basi amo to may ginamas.
Pero kung sa ginamos
Namatay na tatlong 'yon, nasa bahay lang. Saan niya po tinago?
dalim balay, ilalim ng bahay. Andyan, no?
Hmm.
Ah, so so nagkasakit kasi sila
Ay daw may papag-papag ra mo kay kawayan ba eh?
Hindi, may hagdanan mong balay nanda, siyempre masaka. May dalom.
at para sa kanya kaya kaya niya silang gamutin, Nay, dahil nagkasakit, nawalan na ng buhay, pero para sa
Oo.
Dan
kanya, mayroon raw siyang power na kaya niya silang buhayin.
dan amo ra siguro ang sulod ka ulo na kay tiga sulod anas pagkamaaram guro.
So Semana Santa, pagkabanhaw.
Hmm.
Ah, so amo ra guro nga duging sa tana.
Pero oh, pero normal na tao, nakakasalamuha pa ni nanay, normal.
Eh, kamayad na namon kato mo.
Ay, ganun. Mabait, mabait Nay siya, like personality
Pero may ano man guro eh.
Eh, mabait sanda parehas kato nang bana man nga si Jimmy.
wise.
Si Jimmy anang bana.
Yun po yung si Jimmy, Nay, yun po yung taga-Capiz.
Taga Capiz?
Taga Dueñas kuno to.
Mm.
Dueñas.
May mga ang taga Dueñas nga riyan basi ko nanda ni istorya-istorya lang nanda nga kuno parintinas tin Tinyente Gimo.
Dueñas, Iloilo. Mm. Kung ano-ano nang na
Depressed to am unsak na ako na depressed to kay narangga ulo na to kay sa utang na kano duro.
Rangga ulo na eh, <laughs> duro utang.
Tapos Nay, kung ano-ano nang na-entertain niya ng mga thoughts, na tapos biglang may power daw siya, kuno. And then, nung namatay yung mga hinables niya, she believed na kaya niyang buhayin.
Hindi ta ka magpati kato mo aswang sanda kato.
Nga aswang.
Jay?
Oh, punta na natin siya.
So mga ka-haunted, ayun nga, nag-solo challenge tayo ngayon. Sa hindi malamang dahilan, walang lumapit at saka yung ating lana hindi kumulo mga ka-haunted.
Binibidyoan mo rin kanina.
Kaya wala tayong naramdaman mga ka-haunted.
Hindi tayo linapitan ng aswang.
Ayun, so mga ka-haunted, ako yung next na magso-solo challenge.
Ayun.
Ano mga panangga mo dyan?
Silver.
Metal.
Silver. Tingin nga to. Ah, mga silverware.
Ayun.
May kasabihan ba, haunted, na ayaw ng mga aswang ng silverware?
Pinasa ni Sir.
Kasi mga ka-haunted, may mga kasabihan ng mga matatanda dito sa amin is pag may mga metal, silver, copper, is mahihirapan kang buhatin ng aswang.
Ito ang Haunted PH Survey. Basta taga-Antique, aswang nga ba? Tanungin natin ang mga Antiqueño, Antiqueña.
So mga ka-haunted, nandito tayo sa may isang pwesto dito, malapit sa munisipyo ng Dao. Hot Sticks Pizza House. Ayun.
Hi!
Tapos, tanungin na natin sila.
May million dollar question po kami sa inyo. Sabi raw nila, basta taga-Antique, aswang. <laughs> Ano bang masasabi niyo dito?
Ano masasabi nyo?
<laughs> Ano, sir? Totoo or ano para sa'yo? O walang katotohanan?
Wala po, kasi hanggang ngayon hindi pa kami nakakita ng aswang.
Ayun daw.
Natural gwapa, pero hindi tuhod aswang.
Bongga. Maganda. Sabi nila basta taga-Antique aswang. Anong comment mo?
I think hindi tuod nga aswang ang mga taga-Antique, pero may mga kamaan mang aswang.
Uy! Madam, sabi nila pag taga-Antique aswang, anong <laughs> ano mo dyan? Anong <laughs> comment mo dyan?
Hindi naman, basta alam ko yung taga-Antique, mga gwapa kagwapo eh.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Sabi nila, Ma'am Jen, basta taga-Antique aswang daw.
Kay ako na
Sabi mo.
Hindi ta ka magbati.
<laughs>
<laughs> Huwag ka natuod.
Hello ma'am, good morning. Kapati ka sa aswang kahit taga-rigya ka sa aton sa Antique?
Hindi ako patig nga na ba about sa aswang ra kay ti ura mo kita mga may aswang mang galupad bigyak natin.
Oo, tama, tama, tama.
Ma'am.
Ano masasabi niyo sa experience? Tingin niyo ba ma-establish natin na pag mag-isa ka, lalapitan ka ng aswang, o tingin niyo may mga pagkakataon lang siguro?
Sa aking opinion siguro, pagkakataon lang kasi malalaman na natin sa area eh. At saka kung meron talagang mga aswang dito, kasi may nakita ko doon na ano eh, tawag doon, naglalayad ng baka.
Okay.
Iniiwan nila dyan. Kasi kung alam ng mga tao na may aswang dito, hindi nila iiwan yan dyan.
Ah, okay.
So sa aking pagsaliksik kanina, wala naman nangyari. Tapos wala rin akong nararamdaman.
Yung lana.
Yung lana hindi rin bumula. So siguro yung mga tao, mga haka-haka lang siguro yung sinasabi nila basta taga-Antique, maraming aswang.
So in mga ka-haunted, nakita nyo naman yung solo challenge nila David at Manuel.
Karakter ng aswang, susugurin ka kapag mag-isa ka. Tingin mo, totoo yun?
Actually, para sa aming mga experiences mga ka-haunted is siguro panapanahon or tiyempo-tiyempo, depende sa tao or depende sa aura ng tao kung kaya ba nila ito o siguro, hindi naman namin sinasabi na malalakas tayo pero kaya nga panapanahon lang din.
At kaya nga natin
Hindi natin mapipredict kung kailan sila aatake.
ginagawa yung experiment, no, para malaman.
Oo. Pero naniniwala talaga ako na pag solo ka is malaking posibilidad talaga na magpaparamdam sila or magpapakita sila.